Magandang araw, mga boss, panoorin natin ang movie clip na ito. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share. Kung kayo ay mahilig sa mga movies and series, magugustuhan mo ito. Let's go! Hawak ng babae ang isang salamin para matunton ang sniper na gustong pumatay sa kanya. Nang makita ito ng sniper sa malayo, naisip niyang imposibleng makita siya mula 1 kilometro, kaya binaril niya ang salamin. Muling nagtaas ng salamin ang babae pero mas mataas ng 5 metro. Muling binaril ng mayabang na sniper, hindi alam na nahulog siya sa bitag ng babae. Tinantiya ng babae na nasa 1 kilometro ang layo ng sniper. Ang trahektorya ng mga bala ay nagpakita na ang kanang bahagi ng ref ang bulag na spot ng sniper. Mabilis na umakyat ang babae sa itaas ng ref habang hinahanap siya ng sniper. Isang gumagalaw na kurtina ang nakakuha ng atensyon nito. Paglukso ng babae, agad siyang binaril ng sniper pero hindi siya tinamaan. Iniharang niya ang sofa para matakpan ng sniper. Laking gulat niya nang may natagpuang sniper rifle sa likod ng sofa. Hindi alam ng sniper na habang nag-reload siya ng baril, nakatutok na sa kanya ang babae. Nang muling itutok ng sniper ang baril, huli na ang lahat.